Halimbawa, yung gumawa ng masama sa'yo kaya ka napariwara. Eh isang taong masamain bandang huli naging Kristiyano, assuming na talagang naging Kristiyano siya, pinapatawad siya ng Diyos. Yang ibig sabihin, kahit pa hindi mo siya pinatawad, may karapatan ng Diyos na patawarin siya. Kasi sa Diyos naman talaga tayo nagkakasala eh. Kahit na tayo'y pumatay, hindi tayo lang dun sa pinatay nagkakasala. Pati sa Diyos. Kasi siya nga ang nagutos, huwag kang papatay. Tinuturuan lang tayo ng Diyos magpatawad kasi kung hindi tayo magpapatawad, hindi rin naman niya tayo patatawarin. Pag nagpapatawad tayo, papatawarin niya tayo. Kasi ganun ang Diyos eh. Sabi niya sa mga Kristiyano, kung anong gusto niyong gawin sa inyo, gawin din ninyo sa kapwa niyo tao. But tinuturo sa school yung tawag doon golden rule eh. And in another verse of the scriptures, do not do unto others what you would not like others to do unto you. Gusto mong patawarin, magpatawad ka. Gusto mong kaawaan, maawa ka? Sabi ni Kristo, mapalad ang maawain, sila'y kaawaan. Iyon ang action and reaction. When you are living the spiritual life of a Christian, regardless of what happened to you, it is not a reason that because somebody did you wrong, you will lose your faith in God. Ang mga unang Kristiyano pinag-usig, pinapapatay, pinapakulong. Eh kung lahat sila, dahil ginawan sila ng masama, wala naman silang ginagawang masama, hindi na maniniwala sa Diyos. Walang logic, wala ring justice. Hindi naman ng Diyos ang gumawa sa inyong masama, eh mga alagad ni Satanas. Eh dapat nga dun ka lalong lumapit sa Diyos sapagkat sabi ng Diyos, "Ako ang gaganti." 2 Thessalonians chapter 1 verse 6. Kung isang bagay na matuwid sa Diyos, na ganti ng kapighatian ng mga pumipighati sa inyo, at kayong mga pinighati, ay bigyan kasama namin ng kapahingahan sa pagpapakahayag ng Panginoong Hesus mula sa langit, na kasama ang mga anghel ng kanyang kapangyarihan na nasa nagniningas na apoy. Yun ang hustisya ng Diyos eh. Gagantihin niya yung pumighati sa'yo. Pero bagaman nakahanda ang Diyos gumanti para sa'yo, eh nangyari sa hinaharap, yung gumawa sa'yo ng masama, nagkaroon ng pagkakilala sa Diyos, papatawarin ng Diyos yun. Eksakto ganyan ang nangyari kay San Pablo. Nung hindi pa siya apostol, inuusig niya ang mga Kristiyano nung una.
Nasa relihiyon kasi siya ng mga Hudyo. Basahin natin ang 1:13 ng Galatia. Sapagkat inyong nabalitaan ang aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa relihiyon ng mga Hudyo, kung paanong aking inuusig na malabis at nilipol ang iglesia ng Diyos. Nung araw na miyembro siya yung relihiyon na yan, inuusig niya ang iglesia ng Diyos, ipinapapatay niya pa ang mga Kristiyano. Basahin natin ang 20:02-4 ng Gawa, at aking pinag-usig ang daang ito hanggang sa pagpatay, na tinatalian at ipinapasok sa mga bilangguan ang mga lalaki at gayon din ang mga babae. For this cause also thank we God without ceasing, because when you received the word of God, which he heard of us, he received it not as the word of men, but as it is in truth, the word of God, which effectually worketh also in you that believe. For you, brethren, became followers of the churches of God, which in Judea are in Christ Jesus. For you also have suffered like things of your own countrymen. They persecuted the president of the Christian, who are also Jews. The leader of Christianity were persecuted also, the followers of Christ. Si Pablo, ganyan siya nung una. Pero nung bandang huli, no, nabalitaan ng mga kapatid, yung gumagawa ng mabuti sa atin, ngayon mangangaral na natin, tuwang-tuwa yung mga kapatid. Hindi sila nagtanim ng galit kay Pablo. Kahit inusig sila, hindi sila nawala ng tiwala sa Diyos. Nagtiis sila, kaya kahit na yung umusig sa'yo, gumawa sa'yo ng masama, ba't ikaw ay gagawa rin ng masama? Pati hihiwalay ka sa Diyos. Ang example ng mga first century Christian, kahit pinag-usig sila, ang mga Hudyo, nanatili sila sa pananampalataya at bandang huli, dahil sa kanilang pananampalataya, yung umuusig sa kanila nakasama na nila. Basahin natin ang Galatia 1:22. At hindi pa ako nakikilala sa mukha ng mga iglesia ng Judea, kundi ang kanila lamang naririnig na pinag-uusapan ay yung umuusig sa atin. Ang una na walang pinangangaral ng pananampalataya na ng ibang panahon ay kanyang sinisira.
At kanilang niluluwalhati ang Diyos sa akin dahil sa kay Pablo na dating manguusig sa kanila. Niluwalhati pa ng mga miyembro ng Kristiyano ang Diyos. Bakit yun eh, ikaw ang dating umuusig sa atin? Nga gayon nangangarap na apostol, natuwang-tuwa yung mga ginawa ng pag-uusig. Eh kung ikaw yan kapatid sa ating sarili lang, wala naman tayong ipagmamalaki, matutuwa ka rin, walang feeling sa'yo eh. Kaya kung kasama mo na, pati naman magnanakaw pagka nagsisisi, pinapatawad ng Diyos. Kahit naman sino papatawarin natin, patawarin mo kasi lahat ng tao nagkakasala, mga nagkakasala, utos kasi ng Diyos yan eh. May tao na gumagawa ng mabuti. Kahit hindi pa humingi ng tawad yung tao, gusto naman siyang patawarin ng Diyos. Ganun lang tayo sa mundo, lahat naman tayo nagkakasala. Lahat tayo nakakagawa ng mali, maaring sa ating asawa. Pero kung nakagawa man tayo ng mali sa iba, yung iba nagawan din tayo ng mali, di magpatawaran kasi yung pagpapatawad, ang Diyos nga nagpapatawad tayo pa. Yun ang ating tao matututuhan sa Biblia, pagpapatawad sa nagkakasala sa atin. Hindi para sa taong lumalakad. Unang-una, huwag tayong mawawala ng tiwala sa Diyos. Kung ginawan tayo ng masama ng kapwa, tingnan mo si Lazaro, wala namang kabutihang natanggap sa tao yun eh. Pulubi siya hanggang mamatay siya, wala siyang bahay. Nagpapakain sa kanya ng kanyang pagkain, mga tira-tira mga mumu, na nahuhulog sa dulang ng mayaman, pero naging karapat-dapat siya sa Diyos kasi nanatili siyang nagtitiwala sa Diyos. Kung ang Diyos walang nagagawang mali ng papatawad,
Tayo pa.
Nagkasala ang kapwa natin sa atin. Eh tayo naman nakakagawa rin ng mali para patawarin tayo ng Diyos. Magpatawad tayo.